Yo, what's up? Magandang araw na naman sa inyo mga tropa. Ika nga, another week, another vlog, gala na naman tayo. Etong lugar na ito ay lagi kong nakikita sa newsfeed ko. A cafe and restaurant matatagpuan sa Baras. Siyempre, hindi ko na pinalagpas bago pa bagyuhin ay dali-daling pinuntahan ko na kagad to at nagulat pa ako na may number one fan and follower pala tayo na nakakilala sa akin at nagpa-request pang magpa-picture. <laughs> Shoutout kay O B R! Sobrang solid ng place at hindi malamok. Great place para sa tropa, kapamilya o sa may mga kalabi dudes dyan. Bali, dalawang building siya. Yung isa na hindi ko nakunan ng video, sa pagkakalam ko ay hanggang ten P M lang. Cut off na, pero yung isang building, if hindi ako nagkakamali guys, ay twenty-four hours yung operation niya. Na kung saan ay pwede ka pa rin umorder ng mga foods. Take note lang ha mga tropa, na nagre-range ng two hundred plus pataas ang bilihin dito at yung mga rice combo na Tapsi ay pwede lamang orderin, I think mga twelve A M onwards. So nga, at kung nagustuhan mo tong video na to, like and follow and share mo. Peace out!